Bulalo, inihaw na liempo, ang best seller at dalawang putahe na ipinagmamalaki ng Taba Ihawan. Gaano nga ba kasarap ang mga ito at binabalik-balikan ng mga customer mula pa sa iba't ibang lugar gaya ng Cavite, Parañaque, Las Piñas at iba pang lugar. Bukod sa liempo at bulalo ay mayroon din silang iba't ibang putahe na inihahain. Kaya naman sa episode na to ay halina at sama-sama nating alamin kung gaano nga ba kasarap ang mga iniaalok na putahe ng Taba Ihawan dito sa Pasay City.
Ah, magandang tanghali po. Ako po si Romel Musico. Um, bali, ako po yung kapatid ng owner ng Taba Ihawan na nag-originate po dito po kami sa may malapit sa may Meralco na dati ba- tinatawag na Bakanting Lote po. Dito po kami makikita sa may Libertad, Cor- Corner Robert Street, Barangay thirteen po. Pag gusto niyo pong kumain ng mga lutong bahay, nandito lang po kami.
Kuya Romel, ano-ano nga ba ang mga pagkain ibinebenta nyo at magkano naman ang presyo ng bawat ulam dito?
Ang tinitinda po namin ulam is more on lutong bahay. Iba-iba po kasi yung tinitinda namin. Meron po kaming kalderetang baka. Yung kalderetang baka po is ninety pesos. Yung kalderetang baboy, eighty-five pesos po. Tapos may, meron po kaming kare-kare, sisig, sinigang na baboy, eighty-five pesos din po yun. Tapos, ang specialty po talaga namin is yung bulalo, which is two hundred twenty pesos po per serving. Pero good for two to three person naman po. Then, ang isa pa sa mga best seller po namin is yung liempo. Inihaw na liempo po, boneless na bangus, one hundred pesos po, inihaw na tilapia, and inihaw na manok.
Ilang kilo naman kaya ang nauubos nila sa buong maghapon?
Ang nauubos po namin na kilo ng liempo po, umaabot po ng thirty to forty kilos po sa maghapon po yun. Tapos pera pa po yung karne na ginagamit sa mga lutong bahay, sa luto na rekado, mga nasa thirty, twenty to thirty kilos po. Pera pa po yung sa inihaw na, na tilapia, inihaw na bangus, at inihaw na manok. Yung sa inihaw na tilapia po, more on five to ten kilos po. Yung sa inihaw na bangus, ah, ten to twenty kilos. And dun sa inihaw na manok, five, five to ten kilos din po. Ayan.
Bakit nga ba Taba Ihawan ang ipinangalan sa karinderyang ito?
Ah, pinangalanan po Taba kasi po yung, ah, yung in the word itself po, ah, yung nanay ko po ay medyo malusog ng konti. Kaya pinangalan po is Taba. Then dinaktungan na lang po ng ihawan. Dalawa, dal, ah, dalawa po yung branches namin. Meron po isa malapit po sa Victory Mall, Pasay, sa ma- makikita po sa may L R T, Libertad Station. Katabi po siya ng Baliwag and Patrick Pizza.
Ano nga ba ang dahilan at maraming dumadayo sa Taba Ihawan? At bakit sila bumabalik sa oras na matikman na nila ang mga lutong ulam dito?
Dinadayo po yung aming kainan dahil po kasi, uh, hindi naman po sa pag-ano kasi puro fresh po kasi yung paninda namin. Maliban po ron, hindi naman sa pag-ano, eh, medyo masarap naman po. Kaya binabalikan po ng mga customer namin.
Eh Kuya Romel, sino-sino naman ang mga customer na madalas bumabalik-balik sa Taba Ihawan?
Iba-iba po eh. Merong empleyado ng D F A, empleyado ng Pag-ibig, empleyado ng A I M S, empleyado ng City Hall. Tapos po, ah, meron rin po mga tayo. Minsan may taga Malabon. Awa naman po ng Diyos at napunta po sila rito. May taga Cavite, yan. Meron po taga Parañaque, Las Piñas, napunta po sila.
So ngayon naman ay magtatanong tayo ng ilang customer kung bakit nga ba sila balik ng balik sa Taba Ihawan.
Sir, ah, regular customer po ba kayo rito?
Opo.
Ano po yung binabalik-balikan nyo dito sa Taba Ihawan?
Ah, pinapaliwanag ko kasi sariwa tsaka masarap tsaka malinis ang trabaho po nila rito.
Ah, gaano po kayo kadalas pumupunta rito, sir?
Ah, ano, ah, araw-araw dito.
Araw-araw.
Araw-araw.
So, ganun talaga siya kasarap, kaya inaaraw-araw nyo.
Oo, ganun talaga kasarap. Hindi kaya sinusulit din namin.
Okay. Ano pangalan nyo, sir?
Arnel Tan.
Okay, salamat, Sir Arnel. Hello po, mga ma'am. Ah, ma'am, may itatanong lang po ako sa inyo.
Hi!
Ah, madalas po ba kayo kumakain dito sa Taba Ihawan?
Yan, lagi po kami nandito.
Ah, lagi po kayo nandito. So, ano po yung mga binabalik-balikan yung pagkain dito sa Taba Ihawan?
Liempo!
Yeah.
Oo. At yung maganda nilang service.
Okay po. So, yun ma'am. Salamat po. Thank you.
Okay, thank you.
Muli ako po si Romel Musico, ang nagmamanage po ng Taba Ihawan. Thank you.
Ngayong napanood nyo na kung saan matatagpuan ang Taba Ihawan at kung ano-anong putahe ang kanilang ino-offer, ano pang inaantay nyo? Halina at dayuhin ang Taba Ihawan. Dito lamang yan sa Arnaiz Avenue, malapit sa Gate two ng A I M S, Pag-ibig Building at dating D F A. At kung nakarating ka sa dulo ng videong ito at ikaw ay bago pa lamang sa aming channel, ano pang inaantay mo? Pindutin mo na ang subscribe button sa ibaba at syempre, i-like mo na rin. At kung kayo ay may alam kung saan may masarap na pwede nating puntahan, ay comment na lamang yan ka-modifier. So hanggang dito na lamang muna mga ka-modifier. Magkita-kita tayo muli sa mga susunod naming upload. Bye-bye!